Hoy, pre, kamusta na pala yung anak mong panganay?
Hmm.
Mukhang malaki na yun, ah.
Oo, malaki na nga yun. Magka-college na yun. Pati feeling ko, siya yung mag-aangat sa amin sa buhay. Siya yung ano eh, may potential para sa future namin.
Ah, ayos yan. At least, meron ka ng, oo.
Masipag yun.
Di ba dalawa yung anak mo? Yung lalaki, parang ang tangkad nun, siguro magaling mag-basketball na rin yun. Parang minsan makalaro.
Oo, tsaka sigurado. Putik. Manang-mana sa'yo yun. Tigasin! Tsaka bully-bully, no? Ganyang muscle, oh.
Bully. Bully kasi ito eh.
Pogi, oh. Saan ka ba kasi nag-gym, boy? Parang gusto ko rin mag-gym dun, ah.
Kaya mo na yun, ano, quiz. Huwag natin pag-usapan yung anak kong isa. Feeling ko, hindi unlad yun. Kaya yun na yun, quiz. Huwag natin pag-usapan yung bunso kong yun. Parang wala akong future dun sa kanya.
Pa, gusto mong pagkain?
Oh. Ito pala yung anak mo, eh. Malaki na nga siya, tsaka mukhang nagdadalaga na, ah.
Di ba sinabi ko sa'yo, huwag kang lalabas dito pagka may bisita ako. Pumasok ka nga sa loob.
Ay, sorry po.
Easy ka lang, boy. Ganyan ka din nung bata ka.
Pero di naman ako natuluyan. Gago to.
Sabagay, mukhang sa'yo nagmana yung anak mo eh.
Akala ko pa naman basketball.
Matindi.
Parang Chinese garter yung hawak-hawak niya ah.
Puro kayo kwento eh. Bagay na ano.
Baka mamaya Barbie nilalaro nun.
Hindi, matindi nito. Nagka-Adam's apple sa dibdib.
Kaya ayoko pinalalabas yun pag may bisita ako eh.
Ay, Diyos ko.
O, paano?
Taas.
Mauna na ako, lasing na ako eh. Nakakatatlong tagay na ako.
Pwede.
O siya.
Last shot mo na yan, pare.
Good job, boy, ah. Good job.
Sige, kaya mo na yan.
Oh, kaya mo na yan.
Okay lang muna ako nalagay niyo.
Kurt!
Ay,
Ano yung eksena ang ginawa mo ngayon sa labas? Di ba sinabihan na kita na huwag kang lalabas pag may bisita ako? Tingnan mo ngayon pananamit mo. Hindi mo gayahin yung ate mo.
naala, naalala ko lang po kasi bawal po kayo malipasan ng gutom.
Ah, basta. Wala kang pakialam sa akin. Ayusin mo muna yung pananamit mo bago mo ko pagsabihan, ha? Hindi mo gayahin tong ate mo. Pati, alam mo, sa totoo lang, wala kang mararating sa buhay mo eh. Tignan mo yung ginagawa mo. Pati, tandaan mo, hindi ako aasa sa'yo. Tignan mo yung ate mo. Laging may honor sa eskwelahan. Eh ikaw, ano alam mo? Magluto? Magpakit sa basketballan? Ha? Kaya wala kang mararating eh.
Ikaw kasi, pag sinabi na sa'yo huwag kang lalabas, huwag ka nang lumabas. Kaya nagagalit sa'yo si Papa eh.
Iniisip ko lang naman yung kalagayan ni Papa.
Naku, matanda na yun. Kung magkakasakit siya, bayaan mo siya. Buhay niya naman yun, alam niya na yung tama at mali.
<coughs> Anak, baka pwede ako maisuyo sa'yo. Ibili mo naman ako ng gamot, no? Baba ka ba?
Naku pa, may gala kami nung mga kaibigan ko. Kasama namin si Zach.
Isingit mo muna. Sige na, masama talaga yung pararamdam ni Papa eh.
Hindi ako makakabalik agad para iabot sa'yo yung gamot mo.
Ah. Mm.
Kaya mag-utos ka na lang sa iba. Tsaka, buti nga yan eh. Total, ginagawa mo naman tubig yung alak, di ba?
Anak naman, ba't ganyan ka sa akin? Alam mo, ah.
Alam, alam mo pa, yung sakit mo malayo sa bituka yan. Hindi ka naman mamamatay dyan. Mag-utos ka na lang muna sa iba.
Ah. Ano ba? Ba sinabi ko sa'yo, huwag mo ako asikasuhin?
Tay, Tay, pwede niyo po ba alisin muna yung ego niyo?
Kaya ko yung sarili ko. Ano ba?
Kahit ngayon lang po, hayaan niyo po akong asikasuhin kayo. Hindi pa po kayo pwede sumunod kay Mama. Hindi pa po kami pwede maiwan dito ni Ate. Hayaan niyo po akong tulungan ko kayo hanggang sa gumaling po kayo.
Okay lang ba maisuyo ko sa'yo?
Yes po.
Kuhain mo yung reseta dun sa wallet ko. Pabili na rin ako ng gamot.
Sige po, Tay.
Salamat.
Tay, tubig po, oh.
Anak,
Po.
okay lang umupo ka muna.
Sige po. Bakit po? May nangyari po ba?
Anak,
Po.
maraming salamat sa'yo ah. Inalagaan mo ako. Kahit ano ang mga sinasabi ko sa'yo masama, nandiyan ka pa rin para sa akin. Pati anak, patawarin mo ako ah. Kung lagi kitang minamaliit na wala kang mararating. Kasi yung ate mo, siya lang kasi inaasahan ko na bubuo ng pangarap natin eh. Kaya, ayun, puro na lang ate mo yung binibida ko sa mga kaibigan ko. Pero maraming salamat talaga, nak ha. Kung sino pa yung hindi ko inaasahan na mag-aalaga sa akin. Siya pa, ikaw pa rin pala yung mag-aalaga. Patawarin mo ako, nak ha.
Opo. Tsaka, Tay, ba't naman po hindi ko kayo aalagaan? Ay, mahal ko po kayo. Mahal ko po kayo nila ate.
Nak, maraming salamat ha.
The weight of the ocean, you keep climbing mountains,
Hayaan mo, babawi si Papa para sa'yo. Hmm, mag-ayos ka na, di ba may pasok ka?
Ay, opo nga po.
too blind to see.
Hmm, ingat ka na ka, mag-aral ka mabuti.
It's not getting you closer to where you wanna be in your life.
Sige po, tay. Kumain lang po kayo dyan.
The weight on your shoulders, time to put it down. You fall and you break, you got battles to take 'em, but you figure it out, yeah. When you fall and you break, you got changes to make now. See the light at the end of the tunnel. It's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you all the way. So baby, get up, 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 up. No, don't you stay down, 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 down. Now lift yourself up, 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 up. Baby, baby, get up, baby, get up.